Okay, mga kaibigan, ito sabi nga ng isang subscriber natin, four months na raw yung kanyang motor, eh hindi pa nagkakaroon ng O R C R na katulad nito. At ang mabigat niyan, nahuli siya. Ngayon, ang tanong niya, sino daw bang magbabayad ng penalty niya? Kasi nga, yung kinuha niyang motor ay hindi pa siya binibigyan ng ganitong O R C R. four months na. Sobrang tagal na yon, di ba mga kaibigan? Ngayon, kung ang tanong mo ay kung sino yung magbabayad, eh simple lang yan. Kayo po ang magbabayad kung sino yung may-ari ng motor, kung sino yung driver ng motor, eh siya po yung magbabayad ng penalty niya. Na aabot po yan ng ten to twelve thousand pesos. So medyo malaki din po yan mga kaibigan. Kaya kung ako sa inyo, huwag po nating bibiyahe ang motor nang wala po tayong hawak-hawak na O R at C R. So ngayon ganito, kung four months na yung motor mo hanggang ngayon wala pa ring O R C R, eh magtaka po kayo. No, kailangan pag-isipan nyo no, bakit hanggang ngayon wala pa rin kayong O R or C R. Kasi alam nyo mga kaibigan, once na ang motor natin, ang mga dokumento niyan, eh nakumpleto na po ng dealer. May P N P clearance, may mga sales invoice, dadalhin na po nila yan sa L T O. And then, kapag pinasa po nila sa L T O yan, automatic po magkakaroon na tayo ng O R na katulad nito. Ganyan po. Yan po yung O R. Matik po yan kasi nga po nagpasa sila ng dokumento sa L T O at si L T O ay magbibigay po sila ng official receipt na katunayan na receive na nila. Okay, kung wala pang O R, kahit man lang O R ang iyong motor sa loob ng four months, ibig sabihin yan mga kaibigan, yung motor na ginagamit mo eh hindi pa po naipapasa ang dokumento sa L T O. Diba? So simplehan na lang natin, diba? Kapag may O R, ibig sabihin may dokumento. Pag walang O R, ibig sabihin hindi pa naaasikaso ng dealer. Kaya kung ako sa inyo, i-follow up nyo mabuti sa inyong mga dealer kung bakit hanggang ngayon wala ka pang O R. Kasi yung O R, pwedeng i-email agad yan ng L T O or ng dealer sa inyo. And then to follow na lang po yung C R. Kasi nga, dahil nag-overload na talaga si L T O, ay yung kanilang mga dokumento is marami ang nadidelay. Okay? So, importante may O R na katunayan na-receive na nila. Pero kung wala pa, tanong nyo po sa dealer kung bakit wala pa kayo nare-receive na O R sa inyong motor. Kasi nga po, yan ay bago, four months na. Napaka-imposible naman po kasi kung four months na ang iyong motor, eh wala pa ring O R. Ibig sabihin lang talaga niyan, eh meron something or nadidelay talaga si dealer. Mamaya, ang sasabihin lang nila, eh naka L T O po yung problema kasi nga po, hindi pa po nagre-release ng O R si L T O. Pero, mga kaibigan, kayo ba maniniwala na hindi nagre-release ng O R si L T O?
Diba? Lahat po ng transaction ng government eh meron po yung O R, especially mga gantong motor na kinukuha natin. And then, paalala ulit sa ating lahat na kapag po tayo bibiyahe, dapat po meron tayong hawak na O R C R. Kasi po, kapag wala po tayong O R C R, matik po yan, eh may violation at meron tayong penalty kung tayo ay mahuhuli. At ngayon mga kaibigan, na kabi-kabila po yung checkpoint. Kaya mag-iingat po tayo. Lahat po ay tinitingnan, O R, C R, tapos yung ating driver's license, dapat po ay hindi po yan expired. At dapat po ay dala-dala nyo po lagi sa motor ninyo. Kung sakasakali naman na hindi nyo dala, eh pwede nyo gamitin yung L T M S portal. Pinapayagan na po ni L T O yan na gumamit tayo ng portal. Okay? So yun lang mga kaibigan na. So yun lang ang ating kumunting paliwanag kung bakit hanggang ngayon wala ka pang O R at sino yung magmumulta kung sakasakali na mahuli ka dahil wala pang O R C R ang iyong motor. Malinaw yan. Ikaw po at ikaw ang magbabayad niyan. Okay? Thank you.